Yo, what's up? Good morning. <laughs> Kaurag eh. <laughs> Yan na. Yan ang pig-apod na final moment. Ang gibo ta ngunyan na aldaw is beddings. Masali ta ito kang beddings. Dahil lumaon naman dun so ano, raysal, so ipa. Ang apod kan samuya is aragasang. Uy, nagad pa na. Libre man sana ini. Yan, dami. Limang sako. Tangkason ta muna ito na luma. Then, saka ta ini ilaag. Bako babaw-babaw. So, yan man giraray. So, namumo dyan na ammonia. Ito sa nakaka-ano kang parong. Pero magayon kani, magayon paggamiton ta nakaka-lessen sa parong ta palibot baridi ki harong. Kasupog man or kaya matagitan kita kang mga taraning. Diba? Dapat permi maintain so bako mabata ang parong. By the way, let's make it. Boss V signing in. Intro.
Malangis lang ang dila niyan.
Let's go!
Baba. Nakakulog. Maya.
Ayun, tanggal ko na. Tanggal ko na. So, luma. Ilang tanin. Pili na yung saro.
Kasi ko baton.
Joke lang.
Maruya kaini maluto. Limang ka lang, oh.
Maya. Maya.
Ay, magayon na, baguhon na naman. Trangkilo na naman dyan ang pagkayas-kayas. Suni so luma. Ano ko yan? Sako ko giraray yan. Pamarahon ko. Then, pwede yan ilag sa mga ano. Pwede yan ilag sa mga masitas. Arog ano. Okay na, no? Sa mga paso. Tanganing, ano, dai sayang. Duwang sako pala linag ko. Ay, para paano na. Tapos linaganan ko na mga isya ki arog ano. Tanganing pag kinayas, di nag-uula sa luwas, ta bala man sa kaya ang lanog, oh. Ayan, linalagyan ng kuan. <clears throat> Yan. Ano, okay na? Update ko na lang kamo mamaya. Let's go.
Meanwhile.
Yo, what's up? Yun na nga. Natapos ta na sa pag-change kang beddings kan satuyang growing pen. Ano, bibi ko? Opo, ano? Nag-vlog papa. Ang benefits palan kang ano, kang argasan kang ipa. Ano po ko dito, baby? Mamaya. Benefits palan kang ano, kang rice hull, nakakaiwas kita sa parong, sa mabatang parong kang ipot. Di siyempre, pag uminipot duman so chicken, nadadry tulos sa ano, nagda-dry tulos yung ano, ipot niya. Kaya di siya masyado nagpaparong pag mamara. Eh. Tapos, nakakaiwas sa stress daa ang chicken ta malumoy sa naaapakan. Ta ang chicken, ang natural na sainda ang ano, mag-scratch. Magkayas-kayas. Kaya pero ano, mga manok, nagkakayas-kayas. Tapos, ano pa? Pag pirmi mamara ang batuyan ka manok, iwas sinda sa mga hilang-hilang. Ta diyan man sana nakukuha ang hilang na sa mga mamasa-masa. Ta iyan na dumog-dumog, pigbuburuhayan iyan ki mga bacteria. Maraming bacteria at germs na nabubuhay dyan eh. Kaya niya, no? Ayan na sa luma na inano ko. Pamarahon ko andyan, baladon ko, utang dun man sa init, oh. Tapos, isako ko giraray siya, i-stack ko lang. Maluluma man giraray, tama sa ano, sa paso, ikabit. Ano, bibi ko? Opo, opo.
Kahapon ta ko tayo gigibohon, kaso nagkaigwa ki, ang pagbala, plano ko pagkukan, nawara ki sako, kaya naghahagad daw ki sako. Oh, naghahagad, nagsubla ki sako duman sa ka-backyard ta, si Sir Marwin Gamboa. Ang ano niya, pangaran kang backyard farm niya is Selina's Ranch. Pinangaran niya sa aki niya. Apat na sako ang kinua ta duman. Magayon na duman sa mga manok niya. Gastoson galing na kulungan. Kung muya pala nindo magbakal ki Rhode Island Red na siwo, 1 month old na ito. May mahiling ka. 1 month old na ito. Nagpapabakal daw siya ki fertile egg, tapos chicks. Nagpapabakal siya duman ki chicks. Ang bunay niya gayod ajis. Ajis gayod ang saro niyang bunay na, ay, bako. 80 ata. Pero so, pigpapabakal niya mga ano, ajis ito. Pangkaon. Ano pa? Wala naman gayod. Ay, madali na maghimsa itong ano. So, bunay ta duman. Dali na ito maghimsa. Tapos ini pala, ini pala. Paralista mo na duman sa ano. Hindi. Hindi. Paralista mo na digdi sa may. Yan. Iurula ta na dyan. Pero dai ta pa man ang gagamiton. Ang plano ko dyan, yan sa dulo. Yan sa dulo, gigibuhon ko na brooding. Gigibuhon ko dyan ki brooding box. Ta pag nagbakal na ki another batch ko 45 days, dyan ko na sinda ilaag. Tapos pakarayon ko ini. Atupan ko na siya ki husay. Tapos, pintuan ta na ini ki maray. Ta duman sa brooding box sa inutan, so, 10 chicken lang, 10 siwo lang. Tapos, pag dardara ko lang na pili, digdi na, buhi, oh. Digdi na ang growing pen ninda, duman ang brooding box, taas-taas ko lang ki diit. Yan. Yan ang plano ko dyan. <laughs> Tapos ini, Rhode Island Red ta. Baka duman kay Pading Mawin, makabakal kita ki sarong hen na pure na Rhode Island. Ta i-breed ta naman digdi. Pero, makua kita digdi pa. Yan, makua kita dyan ki sarong hen, o kaya duwa. I-breed ta digdi. Kasi ining duwang siwo, ayan. Ayan. Ayan, ulamon. Ayan, so, inot na pasiwo ta digdi sa native chicken ta. Sa native hen. So, ni sa saro. Dai ko pigtaning sa sigang ayutan. Dai pa ako ki plano kan kung palahian ko duman. I-breed ko duman pa. 3 months na yan. Magayon yan pag ano. Ta ang ama kan Texas. Pwede ang pambulang. Yan, sa mga 45 days to. Yan na sinda. Oh, magayon na ang bago nindang Beddings, mamarahon na. By the way, hanggang dito na lang ating vlog. Madali mo sana. See you on the next vlog. Boss V, signing out. Let's go!